Dali lang ah, kausapin ko lang si Carlos Miguel. Carlos Miguel, tara, umuwi na tayo. Hintayin na lang natin yung report ng pulis sa bahay.
Hindi pare. Hindi ko kaya harapin si Cecilia hanggat nahanap ko si Carlitos. Hindi ko talaga kaya. It's my fault. Kailangan mahanap ko si Carlitos.
Carlos Miguel,
Cecilia.
anong nangyari? Sabihin mo sa akin na hindi nawawala yung anak ko. Sabihin mo sa akin na tinatago mo lang siya. Na alam mo kung nasan siya. Sabihin mo sa akin hindi siya nawawala. Kahit ano kaya kong tanggapin, huwag mo lang sabihin nawawala yung anak ko.
Cecilia, hindi ko pa nakikita si Carlitos. I'm so sorry. I'm so sorry. Pero huwag kang mag-alala, hahanapin ko siya. Hahanapin ko siya, I promise. Cecilia, I'm sorry.